Inisa-isa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga katangiang dapat taglayin ng isang makabagong Pilipino na isinusulong sa Bagong Pilipinas. Sa pinakahuling vlog, sinabi ng Pangulo na kabilang sa mga katangiang ito ay ang pagkakaroon ng disiplina, mahusay sa kanya-kanyang larangan at may pagmamahal sa bayan. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na sa Bagong Pilipinas ay walang puwang ang paninira at paghahatakan pababa. Mas kailangan kasi anyang unahin ang kapakanan ng bansa. Giit ng presidente, nakasalalay ang tagumpay ng panawagan para sa Bagong Pilipinas sa pagkakaisa ng bawat mamamayan. Kaya't muli nitong hinimok ang lahat, hindi lang ang mga taga-gobyerno na magbago na dahil wala raw bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino.
Sa isang bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira at paghahatakan pababa. Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino.
Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.